Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso.
Ma'am? Dapat na po bang iuwi si Sir Benjie? Eh, ang alam ko po eh, dapat, di ba, i-confine siya sa ospital? At saka, ma'am, nung iuwi si Sir Benjie, bakit hindi ambulansya ng ospital yung naghatid sa kanya?
Bakit ka ba nangingialam? Ang dami mong tanong.
<laughs> Sorry po. Eh, concern lang naman po ako kay Sir Benjie.
Baka nakakalimutan mo. Ako ang asawa. Katulong ka lang. Kaya pwede ba? Huwag kang tanong ng tanong ng tanong. Ikukulong natin siya dito sa kwarto.
Ha? Bakit po?
Alam mo, isa pang tanong. Kayong dalawa ikukulong ko dito. Aalis kami ni Roda. Bukas ang balik namin. Kaya dadaling ko ang susi. Nang sa ganon, wala talagang makapasok dito.
Ma'am. Isang tanong na lang, ma'am. Paano sa sir? Paano po kung nagutom? Tsaka kung may kailangan?
Huwag kang mag-alala. Bukas, bago siya magutom, andito na kami. Okay?
Okay, ma'am. Sige, isang isang tanong na lang, ma'am. Ma'am, si Angelina. Eh, di ba ikinulong siya ni Roda sa kwarto?
<gasps> Buti nga sa kanya. Nararapat lang sa kanya yon. Kaya huwag kong malalaman na pinatatakas niyo siya. Kung hindi, <laughs> malalagot kayo sa akin. O kaya naman, pwede naman kayong umalis eh. Madali kayong palitan. Kaya pwede ba? Umalis ka na sa harapan ko. Ikaw din. Kawawa ka naman. Happy New Year!